Yo, what's up mga boss? Phoenix Fuel Master versus Northport Batang Pier. Tinalo ng Phoenix Fuel Master ang Northport Batang Pier sa score na one fifteen one oh nine. Dito ay pinalasap ng Phoenix Fuel Master ang unang talo ng Northport Batang Pier ngayong P B A Commissioner's Cup. Pinangunahan ni Donovan Smith ang Phoenix Fuel Master kung saan umiscore ito ng thirty-two points, fourteen rebounds, four assists, four steals at two blocks. twenty points dito ay galing sa third quarter para makontrol nila ang kalamangan dito sa Northport Batang Pier. Umiscore naman si Jason Perkins ng twenty-four points at nagbigay si Perkins ng magang spark sa first half kung saan umiscore ito ng fourteen points at pamunuan ng Fuel Master ng fourteen point spread sa fifty-two thirty-eight na kalamangan. Umiscore naman si Ken Tuffin ng double figure kung saan umiscore ito ng fifteen points. Tinanghal na best player of the game si R J Jazul, kung saan kumamada ito ng isang crucial three points para maiangat ang kalamangan ng Phoenix Fuel Master sa huling minuto. Ang thirty-eight anyos na si Jazul ay nasa kanyang ikalabing apat na season na sa liga. Umiscore si R J Jazul ng fourteen points sa five out of eight shooting mula sa field, kabilang ang tatlong triples at limang assists. Umiscore naman si Kadeem Jack ng twenty-eight points, si Arvin Tolentino twenty-three points, si Joshua Munzon eighteen points, Evan Nelle fifteen points at Sidney Onwubere eleven points.